Mukhang malayo ang lalakarin natin papuntang Ortigas. Alanganin yun sa maglalakad tayo ng malayo-layo. Traffic sa EDSA. Dito ngayon ako sa San Juan. Nangyari, nagkasalisi yung kukunin ko. So, naibalik na pala dun sa uh, sa opisina. So, babalikan ko na naman ulit kasi nagkasalisi kami. Nadala na pala ng driver eh. Ang problema, hindi ko alam kung kasya yung pamasahe binigay. Dapat pala, pinasobrahan ko na lang. Para ko sa mga ganitong kaso, eh, walang aberya. Pero, okay lang naman. Kung kaya naman lakarin eh, or agawa ng paraan para uh, makuha mo lang yung pakay, magampanan mo lang yung trabaho. Ano? Dito ako ngayon, naglalakad. <laughs> Experience talaga. Kung di mo mahal ang trabaho mo, mag, ano ka eh, ma-disappoint ka. Pero okay lang yan. Ganun talaga yan, parte ng trabaho yan. Ate, may dumadaan pa ba na jeep dito, puntang Cubao?
Ay, doon po. Sa San Juan po kayo. Puntang Cubao.
Sa Arayat po.
Wala po. Ay, Juan, po dito. Lalakad ka po doon.
Lalakad pa po? Malapit lang naman siguro.
Wala ka, oh. Mayroong jeep po papunta ka doon.
Salamat kayo. Thank you po. Ganun lang guys, pag hindi natin alam, pag hindi natin alam yung isang lugar or sa sasakyan, mas mabuting uh, magtanong tayo sa mga mga tao. Lalo-lalo na yung mga taga rito dahil sila yung mismong nakakaalam.
Kaya, lakad ulit tayo. Buti na lang, hindi masyadong mainit. Ah, hindi pa masyadong tirik ang araw. Dahil di pa naman talaga pumapasok yung summer eh. Pero kung pumasok na, ako, sigurado, tagaktak ang pawis. Tagaktak na pawis mo, gutom ka pa. Na syempre, ah, pamasahe lang naman yung binibigay. Wala namang allowance yan para sa pagkain. Pero mamaya, babawi tayo. Pagdating syempre, break time tayo. Makain, ng ilang minuto, pagtas kumain, syempre, ipagpahinga natin yung katawan natin. Dahil napagod sa kakalakad. Tingnan mo, malayo-layo pa yata to. Oh, pagkagitgitan pa sila. Ayaw magbigay ng kalsada. Dapat kasi naglakad na lang din sila, no? Gaya ko, naglalakad. <laughs> Valencia Hills. Ang sabi ng napagtanungan ko, stoplight daw. So, dito sa unahan, mukhang malapit yung stoplight eh. Uh, konting tiyaga na lang, konting lakaran, makarating natin yung stoplight. Kung saan tayo sasakay ng jeep papuntang Cubao Arayat. Yan. Buti lang may, may di kalayuan, may, may sakyan dito ng jeep. Kasi kung babalik pa ako ng <clears throat> EDSA Ortigas, kakapusin ako ng pamasahe. Baka mamaya maglakad na ako pa uwi. <laughs> Minsan maganda rin yung nagkakaligaw-ligaw ka dahil na ano eh, natutunan mo yung mga uh, daan, mga sekretong daan, malalayong daan. At tignan mo nga naman, dati dito ako nagabang ng bus, oh. Yan, ito. Yung corner ng N. Domingo. Wala stick. Malapit lang pala bahay ng boss namin. Ang tagal ko pa nagabang. Pwede ko rin naman palalakarin papunta ron. Ayan, oh. Isang, isang oras pa ako naghintay dyan ng jeep. Pwede naman pala lakarin. Ah, mahiwaga talaga. Mahiwaga, mahiwaga yung daan. Medyo matagal yung jeep, ha. Magantay na naman ako. Ayan, oh, wala pa, oh.
Papuntang Arayat na jeep, wala pa. Sana kayo. Mamaya gutumin na ako, walang pambiling pagkain. Ako na yung jeep. Natatanaw ko na yung jeep guys, ayan oh. Ayan. Papunta na rito. Sige, baba, sakay na ako. Yes, nakarating na rin ako sa may Shuttle Cubao, Shuttle Street. Doon. Sa unahan pa. Ayan. Diyan ako papunta. Sa may tabi ng ah, uh, tawag nito, Immaculate Concepcion. Tibr, uh, trivia. Kung saan kinasal si Dingdong Dante, Dan Dantes at si Marian Rivera. Diyan po. Yan. Malapit tayo dyan pupunta. Yan yung pupunta natin. Shuttle Street, oh, ayan oh. Shuttle. Ano babasa dyan? Shuttle Shuttle. Yan ang uh, Immaculate Conception. Yan. Yung school na yan. Katabi niya simbahan. So, dito na tayo, guys. Kailangan ko nang patayin ang pag-video. Dahil bawal, bawal. Dito tayo ngayon, ha, naghihintay. Kasi, hindi pa raw napipirmahan lahat. Kaya, tambay muna tayo dito sa gilid. Yan, sa gilid ng garden din. Garden. Dinadaanan tayo ng mga jeepney. Hintay-hintay lang tayo, guys. Sana naman yung paghihintay natin, merong magandang mangyari. Yan, maghintay lang tayo ng mga ilang minuto. So guys, nakuha ko na. Ito na. Salamat. Yung paghihintay natin eh, yung paghahanap natin ng lugar, nakita natin. At ito na, nadala-dala na natin. Nauhaw ako guys. Hingi muna tayo tubig dito. Daan tayo sa may karinderya. Ate, painom tubig. Painom ha. Okay. Thank you. Thank you.